So paalala lang po ano mga boss sa mga gustong gumawa po ng ice candy. Huwag po tayong magtitipid ng buko. Then huwag po tayo gagamit ng sabaw na hindi sa buko. I mean, baka yung iba kasi, lalo na pag nasa Metro Manila, mahal yung buko. Gumagamit po sila ng sabaw ng nyog. Huwag po tayo gagamit ng ganun ano, para hindi po masira yung lasa ng ating buko. So welcome back mga boss. Sa video ito ay isishare ko naman po sa inyo kung paano po ako o kami gumawa ng buko ice candy. So yung ingredients natin ano mga boss, ito unahin ko na po sa inyo. Dalawang gatas na ibap, tapos limang pirasong buko. So kinayod na po natin ito ano, medyo tumigas dahil linagay po natin sa freezer. Tapos kasama po yung kanyang sabaw. Ito po yan. Yung ating pong asukal is isa't kalahating kilo. Tapos yung ating naman tubig is apat at kalahating litro. Then meron po tayong linagay po dito na cornstarch. So bali ano po yun, ano, one fourth po siya. Then pinakuluan po natin ito ano, para maging malambot o soft po yung ating buko ice candy. So ayan ano mga boss. Ayan, malapot po yan, no? Kailangan pakuluan po natin ng maayos. Lutuin po natin ng maayos yung ating cornstarch kasama po yung ating asukal. Siyempre puting asukal po yung ating gamit. Sa ganitong ice candy ano mga boss, uh, natural na natural po ito ano, dahil hindi na po tayo gumagamit dito ng food coloring dahil buko po siya, no? So kailangan wag po natin titipirin yung ating ingredients. So ilalagay po natin yan. Unahin po natin yung ating gatas. Special buko ice candy ito mga boss, ha. Napakasarap po nito.
So ilalagay na po natin yung ating buko na kinayog. So medyo matigas na ito ano mga boss. Kasi tawag nito, linagay ko sa freezer dahil medyo naidlip kami, no? Pero matutunaw din yan. So ayan na nga ano mga boss, medyo nahirapan po tayo magtunaw po doon sa buko, ano. Pero nailagay na po natin lahat. So yung susunod po natin yung sabaw po ng ating buko. So limang piraso po yan ano, na buko. Lahat po ng sabaw ay ating isasama. So hindi po kasya, iinumin na lang po natin ito. So paalala lang po ano mga boss sa mga gustong gumawa po ng ice candy. Huwag po tayong magtitipid ng buko. Then huwag po tayo gagamit ng sabaw na hindi sa buko. I mean, baka yung iba kasi, lalo na pag nasa Metro Manila, mahal yung buko, gumagamit po sila ng sabaw ng nyog. Huwag po tayo gagamit ng ganun ano, para hindi po masira yung lasa ng ating buko. Ulitin ko lang po sa inyo ano mga boss, yung ingredients po nito, dalawang gatas, limang pirasong buko, tapos isa't kalahating kilo ng asukal, one fourth na cornstarch, then kakapiranggot na asin. Para saan po yung asin? Para doon po, ah, lalong lumutang po yung tamis ng ating buko at saka yung lasa po ng ating buko. So pag ganito ng mga bossing, wala na pong tikim-tikim ito ano, dahil kabisado ko na po ito timplahin. So ayan, haluin lang po natin. Ayan mga bossing. Ayan na po yan. Ayan na po yan yung ating buko. Ayan ano mga boss. Masarap po yan. Special po yan ha. Special yan mga boss. Hindi po yan tinipid sa ingredients. So ayan na mga boss, naka-ready na po yan balutin. Yung gamit po natin na plastic is one by one half. Ano, ito po yun. So hindi ko na po i-video kung paano po balutin ano. Siyempre alam naman po natin lahat yan magbalot. Kung, ma kung gusto niyo po makita yung paano po step by step, mayroon po akong video po dyan na dati ko in-upload. Hanapin niyo lang po ano, step by step po yan. Mula sa pagbiyak ng buko, pagpapakulo. Basta lahat nandyan po yan ano. Ito medyo mabilis ang video lang po ito ano mga boss. Ayan.
So ayan mga boss, thank you so much. Sana nagustuhan mo yung video na to. Kung nagustuhan mo, paki-like and share naman po. Then kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking channel, paki-subscribe na lang. At pakipindot po yung bell notification para lagi po kayong nanonotify kung meron po akong mga video kung tulad nito. Hanggang sa muli, ako po si Melvin at ito ang aking T V.